Hello guys, good morning. So, update lang ako dito sa Facebook. Mag-post-post din tayo pag may time. <laughs> Wala na tayong upload eh. So, kagising na natin. Tapos doon ako galing. Naglakad ako mga 1:45 siguro. Kay mga 5 plus ako nagising. Tapos nagkape pa. So, bigay lang ako ng update ngayon sa tanim ko ng sweet corn. So, hindi tayo muna mag voice over ngayon, no? So, to be fair din, Tagalog tayo para maintindihan ng lahat. Marami kasing nag-comment na iba na Tagalogin daw. So, bigyan ako ng update sa buhay saka ko ngayon. Magdidilig ako tapos papakita din natin yung sweet corn. Dumaan pala ako dito mga kasaka sa lupain ng ninong ko. Ay, mga kalbasa. Kalbasa yan. Ayan o, ganyan na kalaki. Kaninong ko to, unabya. So, ganyan ni kalawak ng kalbasa na yan. Hanggang doon, sa likod. Pati doon sa likod. More or less 4 hectares. Yung area na to, puro kalbasa. So, grabe naman kainan ng kalabasa ng mga tao. Lawak ng kalabasa na to. Daan ako sa rest house daw, bulol. Rest house ng tatay ko. Grabe. High tech yan. Made in bamboo. <laughs> Purong-purong kawayan. Tapos daan ako dito mga kasaka sa alugbati ng nanay ko. Ayan o. Lago. Kung maaga ako, kung 5 AM ako gumising, ay mas may maaga. Si Papa, naligo na. <laughs> Tapos palayan, mga kasaka ng tatay. Yan. So nagapag pa. Sana ulan. Kahit mamaya na pala ulan. Kasi may bibilad pa akong mais. Hindi pa natuyo. Pangalawang rest house. O, bulol talaga ko sa R. Rest house ng tatay ko. Oh. Yayamanin, dalawang rest house. <laughs> Tapos mga kasaka dito. Nagtanim na rin siya ng sili. Ayan, punla ng sili. So itong area na to, tataniman yung sili yan. Tapos yung punla ng talong yan. Yun, doon naman. Baba. Hanggang dito sa taas. So ikutin talaga natin ngayon lahat. Minsan lang tayo makapag-update. Tamad-tamad tayo mag-upload ng video eh. Kung anong meron dito sa kabilang bukid.
Lakad, lipat tayo sa kabila mga kasaka. Oh, meron pa tabako dito. <laughs> Isang ektaryang tabako, oh. Payat. Konsumo sa mga smoker yan. Ito mga kasaka yung pinagharbisan ng mga ano, ng sweet corn ni Papa. Ano naman yan, okra. Yan, meron nang nakatanim na okra dyan. Mga 4 days pa siguro. So hintayin natin ng 1 week bago sisibol ang okra. Kasi ito ditong area na to sa gilid hanggang doon sa taas, alugbati ulit yan. Tataniman ulit ng alugbati. Tapos yung pinakababa pa mga kasaka, meron ding parang dyan nilagay ni Papa yung sweet corn na violet. So abangan natin yan. Ipiplex natin kung anong result. Kasi magtatanim kami ng violet na sweet corn dito. Alugbati ulit ng mga kasaka. Oh. So yung kinikita ni Mama nito, more or less 2K, ganyan. 2K mahigit, 1K mahigit per week mga kasaka. So nakakatulong din yun, mabili-bili ng ulam. Ayan, bagong tanim din to. So kagandahan dito mga kasaka sa area namin dito sa kabila, unlike doon sa pwesto ko talaga, tubig. So hindi nawawala ng tubig dito. Ayan, sa gilid may tubig kasi palayan yan. So palayan ng tatay. Ayan ang lakas ng tubig dito. So di tayo problema pandilig. Katabi ng alugbati mga kasaka, tinry ko itong i-direct seeding ko kahapon. So didiligan ko ngayon. Meron ko regideran dala dyan. Wala nga tayong ibang pandilig. Kikita ba yung, ayan, makikita yung buto mga kasaka, ayan ah. So ito ay try lang naman. Try ko lang na mag direct seeding ng pichay. So yung nakikita natin buto kanina is pichay yun. So katabi niyan yung sweet corn natin. So ito yung 1 month na sweet corn natin. Ayan, mula dyan hanggang dun sa may baba na naka-curve siya na ganun, parang moon. So yung katabing palayan. So kabilaan niya mga kasaka, meron tayong makukuha na ng tubig. So pag dilig dito, walang problema, unlike doon sa kabilang sweet corn natin. So ito na yung puno niya ngayon. 1 month. Hintayin lang tayo ng 40 days nito. So kung pagpapalain tayo nito, makabili na tayo ng simento pangpatapos sa kaniting bahay. So yan yung situation niya sa ngayon. So kalaban nito, ulan lang talaga mga kasaka. Ulan kasi maaaring magkasakit ng punggos or hangin o bagyo. So ganyan na yung puno niya ngayon. Hindi pa siya ganun kalago kasi nga medyo malayo yung distance ko yan. Tapos namatay sa ulan yung ano, kasi kakasibol nito, umulan kasi na malakas. Mga 2 weeks siguro yung ulan, kaya Yung iba nalunod, namatay. So ilang puno na lang yung natira. So ganun yung distance ko mga kasaka, ginawa ko. Ewan ko ilang inch ba or sobra 1 feet yan. Siguro isa't kalahati. So ilang pulgada kaya yan. Ganyan ka layo yung agwat bawat tanim. So ito yun, kaka-spray ko lang. So wala namang insekto, pero ito yung pinagkainan ng nakaraang mga insekto. So magpapalit na ako ng insecticide sa ngayong spray na ito kasi nga parang na-immune na yung mga insekto doon sa ating insecticide na ginagamit. So magdidilig muna ako mga kasaka. So yun mga kasaka, tapos ko nang diligan. So uwi na ako at lilipat pa ako doon. Meron pa akong gagawin. Nakikita yung mga sakayan, yung medyo yung part na yan. Oh. Diyan ako mag-spray mamaya. So spray natin herbicide kasi tatamnan din ng kuya ko ng kalabasa. Sana successful tong first try ko na direct seeding dito sa ano. Maliit lang yung pinagtaniman natin kasi nga try lang naman. Kung maganda na may epekto. So yung gagawin natin sunod na magtanim tayo ng pizza is direct seeding na. So abangan natin next video ng mga kasaka. So about dito sa alugbati farming naman at sa sweet corn ulit, no. Maraming salamat sa inyong panonood at mabuhay kayong lahat sa mga kaibigan natin OFW. Ingat kayo lagi dyan. Sa mga kapwa Bisaya natin dyan. Shout out sa mga taga Negros and sa hometown ng misis ko, Bicol. So Albay. So thank you so much sa panonood. Mabuhay kayong lahat. Happy farming mga kasaka.